Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, si Juan Bautista ay dumating sa ilang ng Judea at nagsimulang mangaral. Sinabi niya, "Pagsisihan ninyo talikdan ang inyong mga kasalanan, sapagkat malapit ng maghari ang Diyos." Si Juan ang tinutukoy ni Propeta Isaías nang sabihin nito, "Ito ang sabi ng isang sumisigaw sa ilang, ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon. Tuwirin ninyo ang kanyang mga landas." Hinabing balahibo ng kamelyo ang damit ni Juan at balat ang kanyang pamigkis. Ang kanya namang pagkai balang at pulot-pukyutan. At pumunta sa kanya ang mga taga-Jerusalem, taga-Judea at mga naninirahan sa magkabilang panig ng Jordan. Ipinahayag nila ang kanilang mga kasalanan at sila'y bininyagan ni Juan sa Ilog Jordan. Ngunit nang makita niyang marami sa mga Pariseo at mga Saduceo ang lumalapit upang pabinyag, sinabi niya sa kanila, "Kayong lahi ng mga ulupong, sino ang nagbabala sa inyo upang tumakas sa parusang darating? Ipakilala ninyo sa pamamagitan ng inyong pamumuhay na kayo'y nagsisisi. At huwag ninyong ipangahas na kayo'y anak ni Abraham. Sinasabi ko sa inyo, ang Diyos ay makalilikha ng mga tunay na anak ni Abraham mula sa mga batong ito. Ngayon pa'y nakaamba na ang palakol sa ugat ng punong kahoy. Ang bawat punong kahoy na hindi mabuti ang bunga ay puputulin at ihahagis sa apoy. Binibinyagan ko kayo sa tubig bilang tanda ng pagsisisi ninyo at pagtalikod sa inyong mga kasalanan. Ngunit ang dumarating na kasunod ko, ang magbibinyag sa inyo sa Espiritu Santo at sa apoy. Siya'y makapangyarihan kaysa sa akin. Hindi ako karapat-dapat kahit tagadala ng kanyang panyapak. Hawak niya ang kanyang kalaykay upang alisin ang dayami. Titipunin niya sa kamalig ang trigo, ngunit ang ipay susunugin sa apoy na di mamamatay kailanman." Ang mabuting balita ng Panginoon. Ihanda at tuwirin ang landas para sa Panginoon. Ito ang paanyaya ng Ebanghelyo ngayon ayon kay San Juan Bautista. Ipinapaalala nito na ang tagumpay ay hindi nasusukat sa ating mga narating, kundi sa kung paano natin pinananatiling bukas ang ating puso sa Diyos. Hindi kailangang malaki o magarbo ang ating mga ginagawa. Sapat na ang pagiging tapat, masipag at may pananampalataya sa Kanya.
Tulad ng isang taong tahimik na nagsusumikap at patuloy na umaasa sa tulong ng Diyos, ipinaaalala sa atin na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa taas ng ating narating, kundi sa lalim ng ating pananalig. Sa bawat maliit na tagumpay at kabutihang ginagawa, naroon ang Panginoon, patuloy na gumagabay, nagbibigay lakas, at nagpapala sa atin. Manalangin tayo. Panginoon, salamat po sa iyong patnubay at pagmamahal. Sa bawat hakbang ng aking buhay, ikaw ang aking lakas at pag-asa. Turuan mo akong laging maging tapat, mapagkumbaba, at bukas ang puso sa iyong kalooban. Sa gitna ng mga tagumpay at pagsubok, ipaalala mo sa akin na ang lahat ng ito ay biyaya mo. Gabayan mo ako na magpatuloy sa paggawa ng mabuti, hindi para sa sarili kong kapurihan, kundi para sa iyong kaluwalhatian. Naway manatili kang sentro ng aking buhay, ngayon at magpakailanman. Amen.